Alagang natural para sa bawat pamilya Pilipino. Maging malusog, mapagmalasakit, buhay na masigla. Ito ang ating adhikain.
Magandang araw po sa lahat ng ating masugid na nanonood, no? Ako nga po uli si Doc Anton Roquel ang inyong makakasama sa Alagang Natural sa programang nagbibigay gabay at impormasyon para sa mas ligtas at malusog na pamumuhay. Kaya ayan, no, ano ba ang topic sa araw natin na to? Ito ang kalusugan ng baga, buhay ang kawala. Ito yung importance, no, ng lung health. Kasi sa araw na to, tatalakayin natin ang isang importanteng parte ng katawan na tahimik lang, no? Tahimik silang gumagawa, pero mahalaga sa bawat hininga ng ating katawan, no? At yan ang ating baga. Yan. So, ano ba yung unang segment natin? So, ang unang segment natin ay ang bakit ba mahalaga ang baga? So, alam nyo ba na kada minuto, actually within one minute, humihinga tayo ng hindi natin naiisip. So, this is an involuntary action, no? Na parang, yun, tuloy-tuloy lang na nangyayari. So, ang baga ang responsable sa pagkuha ng oxygen at pagtanggal ng toxic waste na carbon dioxide sa katawan. Ayan, dalawang bagay na kailangan para tayo mabuhay kasi yan yung tamang exchange nun, no? Kaya kapag may problema sa baga, ramdam ito sa buong katawan. Mapapansin natin dyan na mabilis yung pagkapagod, nandyan din yung hirap huminga, madaling kapitan ng mga impeksyon, at yun, alam niyo yun, pag habang tumatagal na nararamdaman natin ito, mas matagal na maaari itong magdulot ng sakit, lalo na particularly sa ating puso, pati sa utak. Kaya dapat alam din natin ano ba yung mga sakit ng baga, no? So, ilan sa mga karaniwang sakit ng mga baga ay ito nga, yung ubo, sipon, trangkaso, yung flu kung tinatawag natin. Kasama na dyan yung hika, pneumonia, no? Yung mga medyo technical na, na bronchitis, C O P D, lung cancer, at syempre yung pinakaalam natin lahat, tuberculosis. Ayan. So, ito yung mga karaniwang sakit ng ating baga. At dapat talaga tinitingnan natin yung overall health natin, no? Paano natin matutulungan yung ating katawan. K- kasi, alam nyo ba na marami sa mga ito ay maiiwasan kung aalagaan lang natin yung sarili natin ng tama. So, siguro sa panahon ito, tinatanong nyo, eh, Dok, paano ko nga ba maalagaan yung baga? At ano nga ba yung mga nakakasira sa aking baga, no? So, unang-una dyan, marami po kasi talagang sanhi ng pagkasira ng baga. Ang mangilan-ngilan lang dito, unang-una is yung paninigarilyo, di ba? So, ito yung number one o nangungunang sanhi ng sakit ng baga, lalo na sa C O P D at lung cancer dahil sa maraming chemical dito. Kasama na rin dyan, no, yung pagve-vape. Kaya Uh, mangyari lamang po na sana sa pakikinig niyo po sa akin dito is itigil niyo na po yung paninigarilyo at yung pagbe-vape, no? Dahil hindi ito nakakatulong sa overall lung health natin. Ayan. So, siguro natatanong ninyo sa mga panahon na ito is ano nga ba yung pwede kong gawin para sa aking baga or sa overall lung health ko? At ano nga ba ang nakakasira sa aking baga? So, sa totoo lang mga ma'am sir, no, na marami ang sanhi ng pagkasira ng ating baga. Kasama na dyan ang paninigarilyo at ang pagve-vape, no? Ito kasi ngayon ang nangungunang sanhi ng sakit ng mga baga, lalo na sa C O P D at saka sa lung cancer. Marami kasing mga researches na nakita na ang chemical na nasa loob, no, ng sigarilyo at ng vape ay nakakasira ng ating baga. Kaya mangyari lamang po na ito yung public service announcement po namin dito sa programa na to na kung pwede ho kayong mag-quit na po ng paninigarilyo ay mas makakatulong pa ho ito sa overall lung health ninyo, sa buong kalusugan ninyo in totality, no? Ang sunod dyan is yung pollution sa hangin. Yung usok na, na lalanghap natin habang tayo nagko-commute. Ito yung mga usok ng sasakyan, kasama na dyan yung alikabok, yung pag, uh, sunog, no, nung mga bagay-bagay, at usok sa uling at kahoy sa lutuan, kasama na din, kasama na din dyan lahat, no? Ito kasi yung mga toxic fumes, no, na kasama dyan. Kaya panatiliin natin talagang nagsusuot tayo ng maskara. Dahil ito yung pagmamaskara, at least kahit papaano yung big particles o yung mga particles na nakikita natin is na poprotektahan natin yung sarili natin dyan. Kasama na din dyan yung paulit-ulit na infection. So, kapag tuloy-tuloy na parating nagkakaroon ng pneumonia or kung ano mang sakit tulad ng mga napag-usapan natin kanina na flu, tuberculosis, or hindi na titreat yung bronchitis o kung ano mang sakit na meron, yung paulit-ulit na infeksyon o yung patuloy na pagkakaroon ng sakit na yon ay actually detrimental or nakaka-deteriorate o mas lalo pang sinisira yung baga lalo. Kaya dapat kung meron nang nararamdaman, lalo na if kung yung ubo ninyo o yung sipon ninyo, no, is umaabot na ng dalawang linggo, hindi na nawawala, mas maganda po na magpa-check up at lumapit po sa mga espesyalista at mga doktor na tulad ko para po matulungan ng ating katawan. Ang susunod dyan ay yung genetics, oh, o yung mga namamanang sakit tulad ng asthma. Ah, sabi ko nga, kung tuloy-tuloy na hindi naaaksyonan o nabibigyan lunas, no, yung mga sakit na meron, ay nakakasira kasi talaga ito ng baga. Kaya dapat talaga is natitingnan natin kung paano natin papagandahin yung ating baga or yung ating katawan o yung overall health natin.
Kaya mahalaga na bantayan natin ang ating paligid, lalo na yung sa sarili natin, yung ugali at yung kalinisan ng ating katawan at ng kapaligiran, no? So, paano nga ba pangalagaan ang ating baga? So, ito, mga ilang tips lang naman kung paano natin maaalagaan, no, ang ating lungs. Yan. So, unang-una, sabi ko nga, iwasan na po natin ang paninigarilyo o yung vape, or kung kakayanin din, umiwas din tayo sa mga naninigarilyo, yung mga second-hand smoke, no? Dahil yung second-hand smoke na yan o yung mga usok o yung vapor or yung um, nilalabas o yung binubuga palabas, no, na hangin na yan is actually may chemicals din. So, pag nalalanghap natin yan, is masyado siyang nakakasira ng ating baga. Pangalawa, sabi ko nga kanina, gumamit tayo ng face mask kung maalikabok man o mausok, kung tayo maglilinis ng bahay, ng bodega, or kung tayo simpleng lalabas o papasok tayo sa isang establishmento na hindi masyadong maganda yung ventilasyon. Mas maganda po na tayo nakamaskara, no? Para protektahan ng ating sarili ang ating baga. Susunod dyan is mag-ehersisyo para mas malakas ang ating baga. Ang recommendation nga natin is at least thirty minutes per day, no, na moderate uh, exercise is kailangan. Yung medyo tumataas yung heart rate natin. Bakit? Yung sirkulasyon kasi ng ating katawan yung kailangan, no? At yun yung tinitingnan natin dyan. Kaya dapat mas maganda if kung mas active tayo. Susunod natin dyan is yung kumain ng masustansya. Kasama dyan yung gulay, prutas, at saka yung mga pagkain may antioxidant. Nako, sa totoo nga lang, naniniwala kami, di, lalo na sa programang ito, sa mga herbals na meron tayo, tulad ng lagundi na nakakatulong sa ating katawan, and yung mga merong antioxidant or yung mga superfoods tulad ng yerba buena, at kasama rin dyan yung malunggay na nakakatulong sa overall health natin. At kung hindi tayo makakain ng masustansya, pwede din tayong uminom ng mga food supplements tulad ng Immune Advance at saka Flavon Pro.
Flavon Pro, ang bisa ng six hundred milligram caplet at yerba buena, moringa, lagundi at vitamin C na mga go food for morning flexibility and whole day mobility. Kaya walang aray sa palaging pagkilos. Flavon Pro. Flavon Pro. Alam mo ba na ang flavonoids ay mabisang sangkap ng mga green leafy vegetables at kasama sa mga medicinal plants? Ito ay naglalaman ng mga benepisyo na tumutulong alagaan ang ating atay, puso at isip at nakatutulong din sa pagbawas sa mga pananakit ng katawan. Pinag-aralan ng maraming unibersidad at mga siyentipiko. Kaya narito ang Flavon Pro. Flavon Pro. Ang Flavon Pro ay may mga sangkap ng yerba buena, moringa, lagundi at one hundred ten percent Reni ng vitamin C. Ang Flavon Pro ay gawa sa mga all-natural medicinal plants at one hundred percent gawang Pinoy. Kaya palaging tandaan, Flavon Pro. Yes, Flavon Pro. Flavon Pro, kasama ang tamang diet at exercise, ang partner mo sa pang-araw-araw na kilos at madaling paggalaw sa umaga, tanghali at gabi. Ang Flavon Pro ay mabibili sa mga suking botika, Lazada at Shopee, o kaya'y tumawag sa aming hotline zero nine one nine, zero zero zero, one seven three eight. Flavon Pro, Flavon Pro, Flavon Pro. Mahalagang paalala, ang Flavon Pro ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit.
Na nakakatulong sa overall health natin at sa overall lung health na rin po, no? Dahil sa nilalaman niyang lagundi. Ayan, no? So, susunod natin dyan is umiwas sa mga amoy chemical sa bahay. Kasama na dyan yung pintura, mga panlinis, at yung mga spray na medyo parang mabigat pag nalalanghap natin. Kaya kung mag-, magsispray tayo sa isang kwarto, siguro bigyan muna natin ng mga konting minuto o ilang oras na hindi tayo papasok or hindi tayo mananatili dun sa kwarto na yun para lang mag-settle down, no, yung mga particles na meron. Susunod natin dyan is yung magpabakuna. Ayan, so bakuna, very controversial, di ba? Pero ang masasabi lang po natin is magpabakuna laban sa trangkaso, pulmonya, at ng COVID. Bakit po? Ito yung mga vaccines kasi na napag-aralan na at nakakatulong talaga sa katawan. Uulitin ko po, no? Hindi po ito one hundred percent na, uh, protection sa ating katawan, pero at least kahit papano merong seguridad na nakikilala kaagad ng ating katawan yung infection na yun para matulungan kaagad or maaksyonan ng sarili nating katawan o paano natin malalabanan kaagad yung sakit na yun. Ayan. At ang huli is magpatingin agad, lalo na kung tuloy-tuloy yung ubo o hirap sa paghinga. Ito yung sinasabi ko na kumonsulta kaagad sa mga doktor or sa mga espesyalista dahil yung ating lung health or yung overall health nga natin is nakakaapekto talaga yan. Lalo na sa pang-araw-araw, lalo na kung tuloy-tuloy yung ubo o hirap sa paghinga. Ayan, no? At sana mapag-usapan din, gusto ko sana pag-usapan din natin is yung tamang paghinga, no? So, paano nga ba tamang huminga? Eh, Dok, di ba parang inhale, exhale, parang ganun lang naman yan eh, no? Pero sa totoo lang, may mga paraan paano natin kasi mapapalakas ang ating baga. So, ang isang paraan dyan para mapalakas ang ating baga is yung mga breathing exercise, yung tamang paghinga. Minsan kasi humihinga tayo ng mababaw dahil kahit papano stress or yun, alam niyo yun, yung tipong sa pag-upo ng matagal, at kasama na rin dyan is yung nakasanayan kasi natin kung paano tayo huminga, no? So, unang-una, try natin sa ganitong paraan. Hinga tayo ng malalim, uh, papasok ng ilong. Tapos, i-hold natin ng onte bago natin ilalabas sa ating bibig.
So sa umaga, pwede natin itong gawin ng three to five times, no? Araw-araw. Para kahit papano natutulungan natin yung ating baga. Pero sa buong araw, pwede naman natin din itong gawin. Dahil ito'y makakatulong para linisin ang ating baga at pababain din natin yung mga stress factors natin. Ayan. So, ano ba yung gusto ko sanang matutunan natin para ang baga natin ay mabuhay? So, ulitin ko lang naman dito, mga kapatid, mga kaibigan, ang baga ay tahimik na bayani ng ating katawan, no? Hindi natin ito nararamdaman hanggang sa ito'y masira kasi nga involuntary yung kanyang paggawa, yung willingness niya ng paggawa sa ating katawan. Kaya habang maaga pa, alagaan natin ating baga. Iwasan natin yung sigarilyo, vape, panatiliin nating malinis ang mga paligid, at pahalagahan natin ang bawat hininga natin, no? Dahil kapag may hininga, may pag-asa. Ayan, ulitin ko po, ako ulit si Doc Anton Roquel, nagpapasalamat sa inyong pakikinig. Ngayon, sa susunod nating segment, meron tayong mga konting question and answer, no? Yung mga common na mga tanong, no? Kung paano natin mapapangalagaan or ano ba talaga yung mga bagay-bagay na kailangan nating alamin para sa ating overall lung health. Kaya ayan ho, kita-kits sa susunod na segment at ingat po kayo, huminga ng malalim at dahil ang baga ay ang buhay.
Araw-araw ang digmaan. Umaga't gabi, sumasabak sa laban. Dapat protektado ka outside at inside. Immune Advance contains four active ingredients gaya ng lagundi, malunggay, non-acidic vitamin C at zinc. Tulong pampatibay resistensya para tulong proteksyon. Isama pa ang proper diet at exercise. Para katawan ay handa, Immune Advance helps support a healthy immune system. Immune Advance ang sandata. No approved therapeutic claims. Ang Immune Advance ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Available in Shopee, Lazada, and other leading drugstores.
Ayan, welcome back sa ating programang AlagangNatural, no? At ang next segment nga natin, ang Q and A o yung mga common questions o yung mga gustong mga itanong sa atin. So, tayo ngayon sa Usapang Baga. Ayan. So, ulitin ko, ako si Doc Anton Roquel ang makakasama niyo to sa ating programa na AlagangNatural. So, sa totoo lang, marami tayong mga tanong dito, no, na nalikap natin sa internet at saka mga nakita natin na sa mga platforms, no. So, unang-una, meron dito ng tanong, no. Uh, kapag ba laging inuubo, kahit walang sipon, normal lang ba yon? So, unang-una, hindi po kasi normal na paulit-ulit o matagal ang pag-ubo, lalo na kung lumalampas ito ng dalawang linggo. Sabi ko nga, yung two weeks na threshold na yan. Bakit? Dito kasi natin makikita if kung una, meron genetic or yung namamanang sakit tulad ng asthma. Or pwede na rin dito kasi pag lampas dalawang linggo na, lalo na yung pag-ubo, tapos may kaakibat pang konting lagnat o parang pagpapawis sa gabi, yung tuberculosis kung tawagin natin, no? So, dapat dito sa mga ganitong sakit is specialista at dapat makita talaga ng doktor yung pasyente na yon o yung tao na yon kasi kailangan mas ma-assess, no, o ma-diagnose kaagad para magkaroon, mabigyan lunas kaagad yung sakit na yan, no? Kaya sabi ko nga, mas mainam na magpakonsulta agad para mas maagapan yung sakit. Ayan. So, susunod natin dyan is, um, pwede ba na magkaroon ng sakit sa baga kahit hindi naninigarilyo? Ayan. Napakagandang tanong, no? So, sa totoo lang, yes, yes, no? Pwedeng magkaroon ng sakit sa baga kahit hindi naninigarilyo. Kasi sabi ko nga, mayroon ngang mga iba't ibang sanhi tulad ng polusyon, second-hand smoke, o yung mga infeksyon lalo na sa katawan na umiikot din sa ating, yun, yung na umiikot sa ating katawan na malamang sa malamang dumadaan din yung dugo na yan sa ating baga. Kaya importante ang pag-iwas sa usok at sabi ko nga, papalakasin natin yung ating katawan at ang ating baga gamit din ng mga breathing exercises at yung pag-ehersisyo, no, ng <laughs> in totality. Ayan. So, eto, uh, maganda. Mga senyales ng mahinang baga. Ayan. So, eto yung mga karaniwan tanong to, no? At sa totoo lang, mapapansin din natin yan. So, karaniwang simptomas dito ay yung madalas na pagkapagod, yung tipong parang ang bilis kagad hingalin ng konting galaw lang, uh, kumbaga nagtali ka lang ng sintas o umakyat ka lang ng konting mga lapag ng hagdanan ninyo, di ba? Tapos hinihingal ka na, kasama din dyan. Yung tuloy-tuloy na pag-ubo na parang hindi na mawala o hindi matanggal sa ating baga or parang may constant na kate, no? Na tuloy-tuloy na pagkate sa loob ng ating baga. Kasama na rin dyan yung pagsikip ng dibdib. Lalo na yung tipong parang nagtatry ka na mag-deep inhale o yung, yung malalim na paghinga pero hindi mo pa, pa rin magawa, no? So kasama na rin dyan yan. Kaya kapag ito na naranasan na natin o parang araw-araw na nating napapansin or lalo na kunyari sinabi ng ating kamag-anak o ng mga kaibigan natin, uy, parang nahihirapan ka atang huminga. Huwag na kayong mag-atubili na kumonsulta agad sa doktor, no, or magpatingin sa espesyalista kaagad.
Ayan.
So, next question natin dito is, nakakatulong po ba talaga ang pag-exercise para sa baga? Ayan. So, sa totoo lang, yes, no, nakakatulong ang pag-ehersisyo o yung exercise sa ating baga. Ang sabi nga natin dito, ang tinitingnan natin dyan is yung circulation, no, ng ating dugo sa katawan, lalo na rin yung exchange ng oxygen at saka yung carbon dioxide, yung toxic waste na yon, no, na mailabas natin sa katawan. So, kapag nat pag tinutulungan nating lumakas ang ating baga, no, na mas napapabuti kasi yung oxygen intake o yung pagpasok ng sariwang hangin sa ating katawan at nababawas at nababawasan, no, yung risk ng mga chronic lung infection o yung mga chronic lung diseases. So ano yung mga pwede natin gawin dyan? Sabi ko nga, konting pagtaas lang ng heart rate o yung pag-ikot ng sirkulasyon sa katawan. So kasama na dyan yung simpleng paglalakad lang sa umaga, jogging, sabi, at saka kasama na dyan yung deep breathing exercise na tulad na ginawa natin kanina, no?
Pero hindi lang kasi sapat na bigla lang ako naglakad. Hindi lang sapat na nagbigay lang ako ng konting oras sa araw na to. Dapat at least, sabi, ulitin ko po, at least thirty minutes per day na merong moderate, no? Na medyo tumataas talaga yung heart rate natin. thirty minutes per day po. Yan ang recommended natin dyan. At syempre, kasama rin dyan is huwag nyo rin i-overexert yung sarili. Hindi din naman maganda na papwersahin ninyo o bibiglain nyo yung katawan. Kaya sabi nga natin, pwede ka magsimula sa simpleng steps, walking, jogging, susunod na, ni sumasayaw ka na, di ba? So, lahat yan is isama natin sa mga konsiderasyon na yon. Ayan. So, next na question natin dito is, paano ko po malalaman na may problema na po sa paghinga ko? Gaano po katagal ang dapat hintayin upang i-consider na ang pagtungo or pagpunta sa doktor, no? O espesyalista? Ayan. So, usually kasi pag mga, pag lalo na sa mga bata, within three or one, three days or one week time, dapat nagpapakita na kaagad yan. Lalo na kung hindi nakukuha sa mga, uh, over-the-counter drugs. Kapag naman, let's say for example, sa atin, mga matatanda, sa mga working na, usually mga two weeks, no? Within two weeks time, kung hindi pa rin talaga nawawala kahit anong tubig na ginawa mo, kahit anong, uh, inhalation or steam, no, is, uh, kailangan talaga nagpapatingin na sa doktor, espesyalista, meron man o walang ibang simptomas na nararamdaman. Ayan. So, ang susunod natin na question ngayon is, meron bang epekto ang pagbilad sa araw? Actually, meron po, no? So, yung mga kaibigan natin na maririnig ninyo, meron akong allergic rhinitis. Ayan, yung tipong parang tumutulo yung or barado yung ilong. Sa totoo lang po, magpa-araw lang, malaking tulong na po yun, no? So, yung warmth po kasi na nabibigay din nung araw at saka yung vitamin D is nakakatulong sa ating overall health. Sa, kasama na rin dyan yung sa ating paghinga. So, yung pagbilad sa araw, lalo na sa umaga, is good. Pero wag naman po sa katirikan ng araw, no, <laughs> sa tanghaling tapat. Ito yung unang sikat ng araw, yung pinakamaganda. Pero kung hindi man natin maabutan, kahit papaano lumabas sa, uh, mainit na lugar, no, is makakatulong po talaga lalo na sa paghinga natin. Ayan. So, eto, meron tayong tanong. May gamot po ba para sa baga para di lumala habang tumatanda? Ayan. So, uulitin ko lang po, wala pong magic na gamot para sa baga, no? Pero may mga maintenance medicine tayo para sa asthma o sa C O P D. Para din sa, meron din mga gamot panglaban sa infection. Pero sa totoo lang, ang pinakamabisang gamot ay iwasan ang paninigarilyo o yung pag-vape. Kasama na rin dyan is yung protektahan natin yung sarili natin from air pollution. Pero ang pinakamaganda dyan is tulungan natin ang inang kalikasan. Paano nga natin, uh, mapapalinis, no, yung lugar at hindi na tuloy-tuloy yung air pollution na nangyari. At sa huli is yung panatiliin nating malusog ang ating katawan sa pang-araw-araw. Sabi nga natin sa ating programa, meron lang tayong apat na sinusunod dyan.
Unang-una, tamang sustansya sa ating mga kinakain. Pangalawa, yung good hydration. Pangatlo, yung tamang tulog. At huli, yung tamang ehersisyo, no? Pero kung hindi natin makuha yung apat na yon, pwede tayong uminom ng mga food supplement, lalo na kung tumatanda na, tulad ng Flavon Pro at saka ng Immune Advance na nagtataglay ng Lagundi na napakaganda para sa ating baga, no? So, eto kasing Lagundi is napag-aralan ng mga doktor, espesyalista at saka mga scientists dito sa Pilipinas, no? At nakita nila that it's good for cough, magandang panglaban sa ubo at kasama rin kontralaban sa hika. Ayan. So, pwede itong inumin araw-araw. At syempre, kung meron na kayong iniinom ng mga maintenance med, mas maganda na magpakonsulta sa inyong mga espesyalista at saka sa mga doktor kung para sa inyo ba talaga ang pag-inom ng mga ganong tipo ng gamot. Inuulit ko po, ako ulit si Doc Anton Roquel ang nakakasama niyo uh, every episode sa AlagangNatural. At maraming salamat sa pakikinig. Stay happy and healthy.
Mga katagumpay sa kalusugan at natural na pamumuhay, mahalaga ang malinaw na layunin. Pero higit pa sa ano ang gusto natin, mas mahalaga ang tanong na paano ko ito gagawin. Sa aklat na What's in Your Hand ni Coach Lan Fernandez, tinuturo sa atin na ang tanong na how to do it, ang susi para maging praktikal at epektibo ang ating mga goals. Sa health journey mo, gusto mo ba nga mabawasan ang iyong timbang, magpalakas ng immune system, o mag-shift sa mas natural na pagkain? Huwag lang manatili sa pangarap, planuhin ang konkretong hakbang. Gumawa ng step-by-step plan, magtakda ng realistic timeline, at maging consistent sa maliliit na pagbabago araw-araw. Tandaan, ang kalusugan ay resulta ng mga desisyon na ginawa mo ngayon. Kapag malinaw kung paano, mas mabilis mong mararating ang layunin mo sa natural at ligtas na paraan.
Curious ka ba sa mga ibinahagi ko? Don't miss the book, What's in Your Hand by Miss Lan Fernandez. Isang practical at empowering na guide para ma-discover at magamit mo ang gifts mo sa life purpose mo. Kung gusto mo magkaroon ng copy, madali lang. E-message ang Tagumpay It's All Good sa Facebook page para maka-order. Invest in your purpose. This book might just be the push you've been waiting for.
AlagangNatural para sa bawat pamilya Pilipino. Maging malusog, mapagmalasakit, buhay na masigla. Ito ang ating adhika.
Bawat hinga ay buhay, pero madalas nakakaligtaan natin kung gaano kahalaga ang kalusugan ng ating baga hanggang sa ito'y masaktan o magkasakit. Ang baga ay parang pintuan ng buhay. Dito pumapasok ang hangin na nagbibigay sigla sa ating katawan. Kaya mahalaga ang pangangalaga rito. Iwas sa paninigarilyo, tamang ehersisyo at pag-iwas sa polusyon.
Sa Alagang Natural, pinapaalala namin ang kalusugan ng baga ay susi para sa mas mahaba, mas aktibong buhay dahil kapag malaya kang huminga, malaya kang mabuhay. Yan ang ay dapat. Impormasyon na hindi lang pumapasok sa isip, kundi humihinga kasama ng puso at layunin mo para sa mas matagumpay na buhay.
Alagang natural para sa bawat pamilya Pilipino.
Hi everyone! Ako po si Doc Engineer Arnold Divina.
At ako naman po si Aida Gonzalez and we are your hosts here on Tagumpay, It's All Good.
Dito sa channel ito, we bring you real stories, inspiring journeys, and good vibes na siguradong magpapalakas ng inyong umaga.
Kaya naman, don't miss out. Follow and like us on Facebook.
And don't forget to subscribe to our YouTube channel. Just search Tagumpay, It's All Good.
At syempre, share nyo na rin sa inyong pamilya, barkada at kapitbahay.
Let's spread good news, good vibes, and God's goodness. Dahil sa Tagumpay, it's all good!